Isang kongresista nagrereklamo matapos na mapabilang sa mga inisyuhan ng Immigration Lookout Bulletin Order kaugnay sa maanomalyang flood control projects. Kaugnay niyan, kuha tayo ng buong detalye sa pag-ulat ni Bombo Grant Hilario.
Ibinunyag ng kasalukuyang kalihim ng Department of Justice na si Secretary Jesus Crispin Remulla na kabilang ang isang kongresista sa mga naisyuhan ng Immigration Lookout Bulletin Order, kung saan kanyang ibinahagi na kasama partikular ang kinataw Bukid Party List na si Representative Ferdinand Beltran. Nasa listahan anya ito sa mga naisyuhan ng travel monitoring kaugnay ng pagkakasangkot sa maanomalyang flood control projects. Bagamat hindi anya ito ganun kakilala, aminado ang kalihim na sila'y naalarma kasunod na magreklamo ang naturang kongresista. Tumawag raw ito ng ilang beses sa kagawaran at kinuwestiyon ang pagkakabilang sa listahan ng mga naisyuhan ng naturang travel monitoring.
So yung ILBO natin is really focused on those people. But we have a feedback na may nagrereklamo sa House that one of those issued an ILBO is a congressman. Certain Mr. Beltran. I don't know him eh. Hindi ko siya kilala eh. I think he's a party list representative. Hindi, kasi kasama siya sa ILBO eh. Kasama sa names requested by Senator Marcoleta. Eh, kami naman, ministerial sa amin yan eh. Pag nag-request, we will issue. Because that's what the job entails.
Giit naman ng naturang kalihim, hindi porket aniya opisyal ang nagrereklamo ay kanila na itong aalisin sa listahan. Magiging patas umano ang kagawaran at tiniyak na mananatili at paninindigan ang inisyong Immigration Lookout Bulletin Order kontra sa naturang kongresista.
Eh, sabi kasi, it's ministerial for us to issue the order. Hindi kami pwedeng i-exempt namin yung isa dahil may posisyon. Hindi po ganun yung trabaho namin dito. We have to call a spade a spade. Kung yan ang listahan, yan ang ilalabas namin. Diba? It's fair. Kung hindi nga nagreklamo sila, hindi ko nga malalaman eh. I didn't even know. The Blue Ribbon Committee always has a history of having a lot of reliable informants. And I would trust that they know what they're doing, of course.
Samantala, kinumpirma naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na kanya nang naihain ang mosyon sa Ombudsman para maresolba na ang reklamong kinakaharap. Ngunit, bagamat nakapagsumite na ng motion for early resolution, aniya'y sinundan naman ito ng paghahain ni Senator Imee Marcos ng oposisyon. Kung hindi mareresolba ang reklamo at bigong makakuha ng ombudsman clearance ang naturang kalihim, posibleng hindi ito mapabilang sa shortlist ng mga nominado pagka-ombudsman.
I think so. Yeah, na-file na. Meron na, may nag-file na. Siyempre, the same person who filed the complaint filed the opposition. Okay? Hindi, ano naman, ako kasi, I will go with where life takes me. And I had to throw my hat in because I believe that The impunity of corruption has to be stopped. That's my, ha? Imee Marcos.
Ang ombudsman clearance ayon sa Korte Suprema ay siyang isa sa mga requirements ng Judicial and Bar Council para mapabilang sa mga nominado pagka-ombudsman. Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.